Tinawag ng isang political analyst na huwad ang alyansa ng Bagong Pilipinas ng Marcos administration matapos tumiwalag si Senator Imee Marcos at nasa kampo na ng mga Duterte. Maliban dito, inendorso rin ni Vice President Sara Duterte si Camille Villar na kasama naman sa Alyansa Slate. Sa panayam ng DZXL RMN Manila kay Senior Research Fellow at Ateneo Policy Center Attorney Michael Yusingco, ang line-up mismo ng administrasyon ay nagpapakitang hindi naman ito para sa Bagong Pilipinas. Paliwanag niya, ang mga tumatakbong senador sa ilalim ng administrasyon ay mga lumang mukha na ng mga politiko sa bansa. Dahil dito, sinabi pa ni Professor Yusingco na mga may pangalan, kayamanan at nasa poder pa rin ang nananaig at nagdodomina sa politika ngayon sa Pilipinas.
Alyansa na huwad, no? Eh, kita naman ng buong bayan na hindi naman intact eh. Siguro 10 sa kanila intact, no? Magkakasama pa rin. But dalawa sa kanila ay hindi solid alyansa, no? Kasi kalahati nung pag-iisip nila ay nandun sa kabilang kampo.
Naniniwala pa si Attorney Yusingco na magiging intact o buo ang natitirang 10 senador sa administrasyon dahil sa kailangan nilang manalo sa halalan.
Advantage of the incumbent.
Okay.
Eh, kitang-kita mo naman, 'di ba? Bawat sortie nila eh extravaganza ang dating, 'di ba? Ang ganda ng showmanship nung presentation nila, para ka nasa concert, no? So the candidates, the lineup, kung talagang very pragmatic yung kanilang pag-iisip, they have no choice but to stay with the administration. Eh, umiinit din yung mga ibang kandidato ng kalaban, ano, ng kabilang kampo. At nagkakaroon din sila ng tinatawag na momentum at parang makakapasok pa sila.
Yan ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Senior Research Fellow at Ateneo Policy Center Attorney Michael Yusingco sa panayam ng DZXL RMN Manila.